Binaha na naman ang ilang bahagi ng bansa kaya patuloy na tanong ng sambayanan, saan ba napupunta ang pondo para matugunan ang problema? Una nang sinabi ni Senador Panfilo Ping Lacson na Bulacan ang pinaka-notorious sa anomalya sa mga flood control project. At sangkot umano rito ang isang Engineer Henry Alcantara. Sino nga ba ito at may kaugnayan ba siya sa mga politiko? Narito ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Matapos kumalat sa social media ang throwback photo ng dating district engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara kasama ang utol ni Senator Tesdaman Joel Villanueva, lumutang naman ang isa pang throwback video ni Senator Villanueva sa isang event sa Bulacan. Ito ay distribusyon ng AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situations Program in the Philippines. Si Senator Joel mismo ang nagpakilala kay Engineer Alcantara.
Ang ating po district engineer na taga Bocaue, sabi po niya siya ay pinakamagandang lalaki na district engineer ng DPWH, si Henry Alcantara.
Si Engineer Alcantara ang isa sa binanggit ni Senador Panfilo Lacson sa kanyang expose sa Senado nitong Miyerkules, kasama ang pumalit sa kanyang pwesto na si Engineer Bryce Hernandez.
Ayon sa mga contractors at DPWH officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera. Napabalita pa nga kamakailan na ang isa sa kanila ay nakakapagpatalo ng daang milyon sa isang kasino dito sa Metro Manila.
Sa programang Parekoy sa Abante, sinang-ayunan ni Senator J.V. Ejercito ang maluhong buhay hindi lang ng mga district engineer kundi maging ng ilang opisyal ng pamahalaan.
Hindi lang district engineers, pati rin may ilang mga opisyal din, may mga ilang opisyal din sa buwatan kaya kasi yan eh. Eh ako minsan, pag ako umiikot, ako na ano na lang ako, nalulula na lang ako sa mga kagamitan nila eh. Eh kasi ako, hindi naman tayo santo, pero alam mo, simple lang ang gusto na. Pag mumotor kasi ako, nagbibisikleta, kaya yung mga bagay na gusto natin, simple lang.
Marami naman ang nakapansin sa mamahalin umanong brand ng relong suot ni Senador Villanueva noong Blue Ribbon Committee hearing na milyong piso ang halaga. Pero as early as August 11, mariin na ang pagdistansya ni Senador Joel na may kaugnayan siya sa mga kontraktor sa Bulacan.
As the majority leader of the Senate, I don't see any senators involved in any of these 15 construction firms.
Iminungkahi pa niya sa Senate Blue Ribbon Committee ang pagpataw ng parusang kamatayan sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects.
Itong mga contractors na nasa Bulacan lahat, ni isa ho dito, wala akong kilala dito eh.
Nagulat po ako dun sa lumabas na total number or figures na hawak nilang proyekto. And ngayon, may possibility pa na may ghost projects. I hope that siguro kung ibabalik yung death penalty, sana sila unahin.
Sinabi ni Senator Panfilo Lacson, maaring may part 2 pa ang kanyang expose sa mga maanomalyang flood control project. Para sa Agenda, Dexter Ganibe, Abante!